Pamatid uhaw sa gitna ng pangambang kakulangan ng tubig ngayong El Niño, ang imbensyon ng grade 12 students na aming nakilala. Ang payong na proteksyon sa init at ulan. Ginawa nila ng paraan para makaipon ng ulan na kayang mag-convert sa malinis na inuming tubig. Let's change the game and discover their invention, ang Aquiare. 40 pesos. Kada cubic meter na tubig gripo? E pakabit pa lang sa linya ng tubig. Problema na sa pamilya ng mangangalakal na si Tatay Nicanor.
Hindi namin kaya magbayad sa ano eh, metro eh. Kaya bumibili na lang po kami. Pag rasyon na may hose, 8. Pag ikaw magigib, 10.
Pero what if pwedeng magkaroon ng libreng tubig? Sa tulong ng payong na ito? Hindi yan sirang payong na bumaligtad ah, kundi isang Aquiare na amazing ang pakinabang. Kasing amazing na mga nasa likod nito, ang grade 12 students na sina Timothy, Luke at Joaquin.
Yung pangalan na Aquiare, galing siya sa word na aqua, tubig, tapos acquire.
Meron kaming tatlong qualities na in-name dito is portability, ease of use, as well as scalability.
So yung goal po talaga namin dito ay para magamit po siya ng mga tao sa kung saan man nila kailangan.
Ang portable at foldable payong na ito, kayang maglinis ng maiipong tubig.
So yung modular filtration po, ibig sabihin lang naman po niya ay ito po, pwede po natin siya ikabit at tanggalin ng madalian dun sa collection system.
Yan na, attach na nila yung filter.
Parabolic yung shape ng umbrella. Like, theoretically, yung water is like mapupunta rin sa gitna ng tube.
1 month binuo ang prototype na naging entry sa system-wide competition ng Philippine Science High Schools last year.
Because they find the design interesting, so they gave a special citation to it. Around 20 members siguro or more from other Philippine Science campuses yung nag-compete doon.
Nagpa-plan na rin kami para sa large scale na design nito, yung for communities na. And isang target community namin is like yung sa mga islands.
There you go mga kapuso, a promising invention by grade 12 students dito po sa Philippine Science High School. Kaunting development na lang, pwede na itong makatulong sa mga waterless communities dito sa Pilipinas. Para sa GMA Integrated News, ako si Martin Javier.
Ako si Timothy Andal.
Ako si Luke Tolin.
Ako si Joaquin Tabur.
Changing the game!